Wala ngang pasok ang mga bata ngayon kaya naman nagkayayaan kaming magpaliguan sa dagat. Medyo matagal-tagal na rin kasi kaming hindi nakakapaligo sa dagat mga mare at maganda ngang maligo ngayon dahil malaki ang tubig at malinaw. Pagdating nga namin sa Pritil ay marami rin palang nagpapaligo ang mga bata at tingnan nyo naman tong mga kasamahan ko at parang mga bata nga't nagbabasaan pa. Perfect talagang maligo ngayon sa dagat dahil walang araw at medyo malamig nga ang panahon dahil kauulan nga lang. Wala nga palang pasok ngayon kaya naman napakaraming bata nga ang nagpapaliguan sa dagat. Karamihan talaga sa mga bata dito sa amin ay marunong lumangoy kaya naman pinupush ko talaga ang mga anak kong matuto. Sabi nga nila kapag hindi ka raw marunong lumangoy ay hindi ka raw batang isla. Totoo ba? Kagaya ko nga mga mare, tumanda na nga ako ng ganito at hindi pa rin nga ako marunong lumangoy. Diyos ko, day. Kaya naman nung naghigpit na nga ang Coast Guard mga mare na kailangan nga may suot ka ng life vest pagka sasakay ka ng bangka ay talaga namang isa ako sa mga natuwa. Paano ba naman mga mare pagka nga lumubog ang bangka ay mamamatay talaga ako dahil hindi nga ako marunong lumangoy. Kung palagi ka ngang nanonood sa mga vlog ko mga mare, alam nyo na nga na hindi nga ako pinapayagan ng aking nanay nung bata pa nga ako kaya hindi ako natuto. Kung nagtataka nga kayo kung bakit dagat nga ang tawag namin dito imbis na lawa ay hindi ko rin alam mga mare dahil ito lang nga ang aming nakasanayan. Pero para nga sa mga batang nanonood, ang tawag nga dito sa aming pinapaliguan ay Laguna Lake or Lawa ng Laguna na pinakamalaking lawa sa buong Pilipinas. Pagkatapos naman naming maligo at lumangoy-langoy sa lawa ay dito naman kami dumiretso sa poso para mag-anlaw. Namiss ko ngang magbomba dito sa poso dahil may patubig na nga kami mga mare. Dati kasi dito kami naliligo at naglalaba ng aming mga damit. Dito nga rin kami kumukuha ng aming tubig pangluto at tubig na iniinom. Pagkatapos naman naming maligo ay bigla namang bumuhos ang napakalakas na ulan. Kaya naman naisipan ko na nga magluto ng champurado dahil paborito ko nga ito at paborito nga rin ito ng mga bata. Pero this time nga ang gagamitin nga natin ay bahaw na kanin dahil marami nga kaming tirang bahaw. Sayang din kasi kung hindi ko nga ito iluluto at baka mapanis nga lang. Masarap kasi itong kapartner ng tuyo lalo na nga ngayon at malamig ang panahon. Naglagay na nga ako ng tubig sa kawalit, nilagay ko na nga rin ang aming tirang bahaw. Mas madali nga itong lutuin para sa akin kaysa nga magpapalambot ka pa ng bigas. Kung mapapansin nyo nga dito sa video ko ay panay dagdag ko nga ng tubig dahil tansyameter nga lang ang aking ginagamit. Sa isang bowl naman ay pinagsama ko na nga ang asukal at ang cocoa powder na nabili namin sa tindahan na tig 5 pesos ang isa. Tatlong balot nga lang ng cocoa powder ang aking ilalagay dahil baka masobrahan. Pero kung meron nga kayong malagkit na bigas at Hershey powder ay yun na lang ang gamitin nyo dahil mas masarap nga iyon. Kaya nga lang ay nanghinayang talaga ako sa aming bahaw na kanin kaya naman ginawa ko na nga itong champurado at nakatipid pa kami sa merienda. Inilagay ko na nga ang pinagsamang cocoa powder at asukal dito sa aking pinakuloang bahaw at hinalo-halo. Pagka nga mahirap ang buhay, tama na nga ang ganitong klaseng merienda. At kapag nga tag-igi na nga lang at saka magmasarapan na ni. Mas masarap pa nga dito kung may gata ka ng niyog mga mare, kaso medyo pricey nga kaya tama na nga muna tayo dito sa evap.
Naku mga mare, yung ganitong klaseng merienda ngay okay na okay na sa akin. Hindi kasi ako mapili sa pagkain mga mare, kung ano nga lang ang nakahain ay kakainin ko talaga yan. Kaya naman sinasanay ko talaga ang aking mga anak na kung ano nga ang nakahain sa lamesa ay kainin na nga lang at wag nang mag-inarte pa. Dahil napakahirap talaga ng buhay ngayon. At kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, ani.